Mag-uling na naman kami. Oh, nandiyan na naman siya oh.
Dila, dila, dila.
Kay sira ang super kalan. Mahal ang burner. Kahit yung sa super kalan talaga na burner, mahal. May sumilip po sa... <laughs> Aya! Ako si Bulking! Ang silip lang ako! <laughs> Sumilip.
Ano ka na ka? Mag ano na? Mag higa na ko. Oh,
Oh, tingnan mo ma. Nagsindi na ka?
ko, anong oras na ba na? Alas siyete na ata.
Man ako kanina pa. Nagsindi nga ako una eh, bago ano, ni Anhi diri bago nag palit uling.
Ako mong kaano makalimot.
Nagsindi na.
Naglaba kasi ko.
Ako nag nagsindi muna ako pang gipaubos bago ko maghugas, bago ko nagano.
Ano
Kala na ako nagsindi na ka.
ano
Kalimot mama magsindi.
Gabi na kasi ko nakahuman ng pandang ko. Gayot ko.
Nakabantay nga ako sa pintuan kay ang mga iring nako manggitalon. Nag-uuling na naman ako guys kasi sira ang super kalan. Sira yung burner ng super kalan.
Hmm,
Ah,
hindi mo kausap mo eh.
hindi.
Ha?
Meron.
Pang atungan ko muna sa sahod lang kong timba dun. Pundo naman, daghan naman.
Ah, asa man na naman gipanguha?
Sa mapatok.
May mga bato dito nakalagay.
No.
Ha?
No. Ang ganang cellphone eh.
Wala pang brightness yan. Walang brightness yan.
Ang cellphone.
Brightness.
Ay, nang i-brightness na.
Hmm?
Grabe, ano na. Kitang-kita ko na.
Kita ang ano katandaan. <laughs> Hindi na matago.
Ba't yung ano, ano kung yung burner na lang sana muna ng pinagawa ko ng kalan. Kaso mag three hundred din. Ay mag four hundred. Oo, oh, super kalan kasi nakabili ng gas, di naman tuloy magamit. Kay singaw kasi, kaya pala dali lang maubos eh. Guys na, nasa Maynila may pero tingnan mo naman naka ano pa rin. <laughs> But, ay sa probinsya kahoy.
Mabuti na lang to, may may uling, yung karton talaga.
Kahoy ay dito uling.
Minsan karton.
Pag karton pag wala talagang gas, ay wala talagang uling.
Ay, ano, ano, ano ako kanina. Ay, okay.
Uling. Nga uling lang.
Si ano ba si Dumpoy?
Tuwing ano.